Hi! Good morning muli mga kasambahay. Nagbabalik muli ang ating segment ng Usapang Pangkalusugan at pinag-uusapan po natin ang diabetes kasama ang endocrinologist at one of the host of Doctors on TV, Dr. JM Ko. Dr. JM, once again, good morning and welcome sa ating programa Good Morning Kuya.
Good morning, Miss Lynn. Thank you.
At Doc, kahapon medyo nabitin kami. Nalaman natin yung mga myth. Ngayon, alamin naman natin ang mga signs and symptoms, pati na rin ang causes ng sakit na diabetes.
Okay. So, bakit nagkakaroon ng diabetes? Well, it's a combination of risk factors, no? Kung kayo may family history, medyo may edad, tumataba, or overweight.
Anong age yung edad, Doc?
Yung edad, actually, ang cutoff natin for screening, dapat 45 years old and above. Lahat ng 45 years old and above, kailangan magpa-testing sa diabetes. Mas bata kung ikaw ay overweight or obese.
Aray ko. Once a year yan, Doc?
Actually, once every 3 years, but for most of my patients, I say every year na lang para sure.
Okay, alright. Okay.
Tapos, pag kulang sa exercise, yan din ay isang risk factor sa pagkaroon ng diabetes.
Oo nga, kasi hindi nag-exercise, no, Doc? Tapos malakas pang kumain. Okay, so yan po ang mga causes, mga risk factors ng genetic predisposition, Doc.
Mga risk factors for
Meron po ba?
family history is a risk factor generally.
Family history is a very...
Yeah.
Paano yun, Doctor? Pagka ikaw, meron ka, yung anak mo, 100% na magkakaroon ng diabetes?
Not necessarily. Even between twins na magkambal na identical twins, hindi lahat ng magkakambal ay pag nagkaroon ng isa ay magkakaroon din ng isa. So not necessarily din naman.
Pag-usapan naman natin, since alam na natin ang causes ng diabetes, ang sintomas, paano nga ba malalaman kung ikaw po ay diabetes? Aside from obese ka or sobrang taba ka.
Actually, ang problema sa diabetes, wala kang nararamdaman hanggat mataas na mataas na yung asukal o hanggat dumating na yung mga complications ng diabetes. Marami tao talaga nagugulat na, diabetic ba ako?
Okay.
Wala naman ako naramdaman, bakit ganyan? Eh, ganun talaga ang diabetes. Sa umpisa, habang medyo mataas pa lang ang blood sugar, wala kang naramdaman. Pero yung asukal niya na umiikot sa dugo ay unting-unting sisirain yung katawan natin.
Okay.
Okay, and some patients, pag sobrang taas ng asukal, lumalabo na ang paningin, ihi ng ihi, nangangayayat kahit kumakain, they're always dehydrated, they're always very hungry. Pero usually pag mataas na mataas na yung asukal. Yung iba naman na years and years na may diabetes, hindi na control, lumalabo na ang paningin, nasisira na ang kidneys, sumisikip ang dibdib pag naglalakad ng malayo.
Doctor, may mga kilala akong diabetic na nangangayayat.
Okay.
Can they lose weight if their diabetes is out of control?
So if your diabetes is out of control, definitely pwede pumayat ang patient kasi yung asukal na pumapasok sa katawan ay hindi nakakarating sa muscle, sa liver, sa kidneys, yung iba-ibang organs na nangailangan ng asukal.
Okay.
Yung asukal ng pasyente ngayon ay hanggang dyan lang sa dugo, ikot lang ng ikot ng ikot ng ikot yung asukal.
Ayan. At nilalabas mo sa pagwiwi mo rin, Doctor.
Eventually, wala siyang ibang pupuntahan, lalabas lang siya sa ihi.
Okay. And lastly, Doc, pag-usapan natin yung diabetes types. May 1 and 2. What is the difference?
Okay, ang type 1 diabetes, this usually occurs in younger patients. Usually, mga teenager pa lang nagkakaroon ng type 1 diabetes. Ito, yung autoimmune System na dapat nilalabanan yung mga viruses, bacteria ay nagkamali, inatake yung sariling lapay. At dahil nasira ang lapay, hindi na makaproduce ng insulin. Ang insulin ang kailangan ng katawan para makapasok yung asukal mula sa dugo hanggang sa muscle. Ang type 2 naman ang mas common, nakikita natin sa mga patients natin overweight and obese. Nagkukulang din sila ng insulin pero not as much as the type 1 patients. Nagkakaroon din sila ng insulin resistance. Yung kukonting insulin na ginagawa ng lapay nila ay hindi na ganun ka-effective.
Okay, yun pala.
So magkaiba ang type 1. Usually bata, sina Gary Valenciano, type 1 yun.
Type 1 yun. Alin ang mas malala na type ng diabetes to?
Well, actually, since it occurs younger, the type 1 is harder to control, and from childhood, mag-i-inject na ng insulin.
So, yan ang mas mahirap yung type 1 and type 2. Pero mahirap magkaroon ng type 1 and type 2 diabetes.
Both of them actually are very hard.
Both of them is very hard because of the complications na nabanggit nga ni Dr. J.M. Ko. Okay, mga kasambahay, mabibitin lang tayong muli. Bukas po ay pag-uusapan natin ano mga ba ang mga different screening procedures para malaman kung talagang may diabetes tayo at kung anong type ng diabetes ang meron po tayo sa pagbabalik ng ating segment na Usapang Pangkalusugan. Once again, thank you, Doc.
Thank you very much.